Yan ang buhay ng mangingisda. Ito na. Ito na. Ang mga huling isda ni Muruami. Ang gubat. Yan o, isda o. Isda. <laughs>
Bro. Ito, bro.
Ah.
Oh, dito malaki oh. Kuya Julie, malaki.
Ah. Ito.
Ito pa.
Hindi, mamaya na yan. Ito muna.
Maya na lang.
Mamaya na yan. Unahin natin ito malaki. Yan oh, malaki oh.
Ayan pa oh.
Oh, malaki, di ba?
Ang dami oh. Oh, tatlo. Apat.
Sige, bro.
Hindi pwedeng gano'n yung garugyo. Malamok.
Dami ng huli, no? Oh, <laughs> salasarabit eh. Ito pa oh. <laughs> Pisda.
Ito.
Yan, bro.
Oh, kauumang pa lang yan.
Hindi pwedeng biglain.
Biglain.
Masisira yung lambat.
Mauubos ang lambat. May ibon pa oh. Ganyan lang ang buhay ng OFW. Kailangan.
Bro, iganyan mo, bro.
Yan oh. Ito nga, dikit-dikit eh. Oh.
Hindi maganda yung kuwan niya, nylon manipis. Kaya,
Hindi kasi masyadong kita tsaka hindi bulabog kasi to.
oo.
Yan ang kagandahan sa ano.
Oo nga. Sabi pa ni Kuya Jemar eh, mga kalating oras eh. <laughs> Hindi mo tayo nakakalayo. <laughs> Dami ano.
Hindi pa kasi kalalaki, hindi pwedeng ano eh, sira yung lambat.
Mauubos ang lambat ito pagkakadag. <laughs>
Kailangan timing din, no?
Oo, ayan. Ano.
Ayan oh.
Ayan pa. Dalawa pa.
Itong maliliit na to, pwede na to.
Tatlo.
Pwede na yan. Hawin yan, paksiw ay.
Tama-tama yun, yung tanlad.
Ano?
Madaming tanlad si Pastor dun eh.
Isa lagi lang nakalubog yung ano. Tapos ayusin.
Yan o. <laughs> Ah, makikita ngayon ni Anthony kay Eric.
Ang sa'yo eh.
Ayan oh, kasama rin pala sila. <laughs> Ah, kasama na si kay Jury oh. Yan yung mga kuwan. Siyempre, kailangan yung bida.
Okay.
Oh, dami no. Ito yung kasarapan lang pinapangat eh, no? Ayan lang oh. Alain mo yung may tubig sa desierto, oh. Meron. Dito wala na.
Ikot-ikot siya, no?
Wala eh. Oo nga. May pang-ulam na naman. <laughs> May ihawin na naman. <laughs>
Lusot na.
Dapat talaga magpaano. Dami, dami nagbakasyon na. Sige, Randy, bumili ka. <laughs> At di pupuntahan tayo pagdating mo dito. <laughs>
Ah. Ay, oo, tama. Pabili ng ano, pukot, lambat ba?
Yung ganito.
O, ganito kaliliit. Meron akong ganito, bro, sa bahay.
Saan?
Hindi pa lang nagawa. Ganito.
Yun nga, sinasabi nga eh. Dapat yun ang dinala eh.
Meron ako. Kailang wala pang ano, katawan.
Ito ba to?
Hindi pa na ano.
Ah, eh.
Ah.
Hindi, kahit wala naman ganyan eh.
Hindi, maganda yung may ganun.
Mas maganda yung ganyan. Kasi malalaman mo na eh.
Mayroon pa dyan, bro?
Wala na.
Ito, bro.
Kahit ngayon, medyo malaki, mga 5 eh.
Pag 5 masyadong malaki na yun.
Ah, mga 3 lang.
Oh, 3, 4.
Bagay, pagkapangpangat lang eh. Ganyan. Hindi, eh, ihawin naman kagad siya. <laughs> Ah. Dami, no? Maganda, pulang-pula eh. Oh. Tataba talaga eh. No? Dahil lamok, no?
Kaya nga hindi pwedeng hindi ka maninigarilyo rito eh.
Talagang tatabi mo talaga yung mga ano eh.
Sira kasi doon.
Mm.